Ang goal lang talaga dito sa bahay na to dati ay mabubungan lang. Pero yun nga, tuloy-tuloy na rin yung paggawa dahil nanghinayang din kami para talagang maayos na siya. Kasi sayang din naman na may abang na rin kasi yung bahay namin kaya tuloy-tuloy na lang din yung pagpagawa namin. Pero ito ay hindi talaga siya minamadali na tirhan kasi doon naman talaga kami sa baba. So baka by next year, yun, pwede na talaga siyang totally tapos na siya. 100% na tapos na kasi. Hello po mga ka-Promdi! Magandang araw po sa lahat. Ngayong araw po mag-food trip tayo dito sa bahay mismo. At yung panahon po kasi ay makulimlim at medyo malamig po at nakakatamad. Sarap pong mag-food trip. At konting update po dito sa pinapagawa po naming taas ng bahay. Kung ano na po yung progress after more than 2 months po na pagpagawa namin. Pakita ko po sa inyo na very light lang po mga ka-Promdi dahil hindi pa naman talaga siya tapos. Tara, samahan niyo po ako mga ka-Promdi. Ayan, nandito na po yung order namin pizza ni Kuya.
450 na kunin ko lang. 50 na lang yung sa Thank you.
Thank you po. Ayan po, aakyat po tayo sa taas dito sa amin. Taas ng bahay, aakyat po tayo mga ka-Promdi. Medyo madilim po dito kasi wala pa pong kuryente. Pero extension lang po yung ginagamit sa solar muna. Tara po. Aakyat po ako dito. Yan, hindi pa siya. Medyo magulo pa dito mga ka-Promdi. Dito sa kabilang kwarto lang muna tayo. Ito na po siya. Yan. Bali yung day off po ng mga gumagawa. Meron na siyang CR. Saka meron na rin po siyang terrace. Bali yung puno po ng mangga. Ayan. Pinabawasan lang natin para mag-aliwalas naman dito. So, ito lang muna yung update sa bahay. Ayan. Bali may bubong na rin. Medyo konti pa. Malayo-layo na rin po mga ka-Promdi yung natapos ng bahay na ito. Ito naman po ay hindi naman ganun minamadali. Ang goal lang talaga dito sa bahay na to dati ay mabubungan lang. Pero yun nga, tuloy-tuloy na rin yung paggawa dahil nanghinayang din kami para talagang maayos na siya. Kasi sayang din naman na may abang na rin kasi yung bahay namin kaya tuloy-tuloy na lang din yung pagpagawa namin. Pero ito ay hindi talaga siya minamadali na tirhan kasi doon naman talaga kami sa baba. So baka by next year, Yun. Pwede na talaga siyang totally tapos na siya. 100% na tapos na. Kasi dito naman sa harap, ayan mga kapromdi, meron na siyang harang or grills ng bintana. Kasi po, yung luma naming bintana sa baba, sabi nung gumawa, sayang naman. Nilagyan niya po yan ng pintura or coating. Pero may makeover niya pa daw ulit. Ayan. Kasi nanghinayang siya. Nagsuggest lang naman siya sa amin. So, ano naman. Sumang-ayon naman kami para, ayan. So, bumagay naman dyan. Ang gagawin na lang is lalagyan na lang siya ng salamin. Ayan, na-customize niya po at pinaganda niya lalo. Okay din naman mga kapromdi. Pagbukas mo dyan, may ano naman, meron tayong ventilation na maganda. Makulimlim po ang panahon mga kapromdi. Parang uulan, kaya malamig ang ano ngayon, ang weather. Eh parang nakakatamad magkikilos. Gusto mo na lang kumain. <laughs> Gusto mo kumain na lang ng kumain. Yan. Paggabi, maganda dito paggabi kasi may mga ilaw. Bali doon kami nagsasampay sa baba muna. Kasi nandun talaga yung init. Dahil ginagawa pa nga tong taas. Dito, yan. Paglabas mo dito, meron ka ng magandang view. Yan. Mas pwede ka nang makipagmarites. Bali, makinis na tong bintana. Konting-konti na lang. Yan. Ayun po, ire-ready na natin yung ating one whole chicken na marinade na natin ito mga kapromdi at isasalang po natin ito sa air fryer. Dahil nga bilis ang luto na lang at nakakatamad ngayong araw na ito. Bali, lalagyan ko lang po yung loob niya ng tanglad. Ito mga kapromdi, lalagyan natin ito ng tanglad. Bali dito sa bahay pag nag-air fry, dahil nga mas gusto namin tong amoy ng tanglad. Talagang naglalagay kami sa loob ng manok. Yan. Ang bango po kasi mga kapromdi, tsaka ang sarap niya talaga pag nai-ano na siya, na luto na po. Mapasok po talaga sa laman ng manok yung aroma nitong tanglad. Mahilig po kami nito dito sa bahay mga kapromdi.
Para lasa po siyang parang native na po yung lasa ng manok kapag ganito. Siksik natin na mabuti ito. Dahil para po hindi siya masira or ay, hindi siya lumabas. Yan, siksik na siksik na ito. Timplado na rin po itong manok. Medium size. Mabilisan lang, di ba? <laughs> Hindi na tayo mag-ano. Tapos, iset na lang natin to sa 30 minutes. Kasi po, manok ito. Yan. Then, 180 na lang dito. Okay, so ganyan lang. Na ating pinag-anuhan kanina sa manok, pinagtabasan sa manok. Para sa susunod po, may pipitasin na tayong tanglad. Dahil yung mga tanim ko dati, mga kapromdi, ay yun, nawala na. At napalitan na nito, dito ko na po nilipat sa labas yung mga paso ko. Kapromdi, ito yung ating ulam, oh. Meron pa tayong bagoong dito. Nakakagutom po, mga kapromdi. Init na. Init-init na kanin. Ano po ito? Sawan natin ng Mang Tomas. Kaya napakasarap ito, mga kapromdi. Masama-sama talaga yung tanglad. Masarap din ito, mga kapromdi, eh. Nakagana din po pag, ano, yung may bagoong po. Sarap. Magkatay na ako. Manok tayo. Ito ay na-air fry na.
Lambot po. At akyat tayo sa taas, mga kapromdi. Papahangin tayo. Katapos lang natin kumain ng dinner. Ayan, simoy Pasko na. Kahit papano. At ganito po dito sa taas, mga kapromdi. Ayan, sarap na dito tumambay kasi malamig tsaka tahimik lang. Ganito po paggabi. Yung ibang ilaw hindi na umilaw. Hindi na initan kasi solar po yung mga Christmas light. Nagpapalamig lang ako dito sa taas kasi katatapos lang pong kumain. Maganda kasi tahimik para ma-relax po yung ating isip pagkatapos po ng mahabang araw at trabaho. Relax-relax muna sa taas, mga kapromdi. Suporta sa akin at nanood sa aking YouTube channel, sa lahat ng uploads ko from the start. Maraming salamat po. At hanggang dito na lang po, mga kapromdi, yung aking video. Maraming salamat po sa panonood. See you again next time. Bye-bye po.